Wow. Napakasarap ng ulam for today's video.
Sarap! Noong nakaraan nga pala mga mare ay nakabili na naman ako kay kuya na nagtitinda ng isdang alat dito sa aming nayon. 4 na pirasong banglalaking pusit nga ang aking nabili at nagkakahalaga nga ito ng 750 pesos. Bago nga lang ako nakabili ng ganito kalalaking pusit mga mare at ang akala ko nga ay mahal ang kilo, ay bang mura lang pala. Mabuti na lang talaga at palagi ngang dumadayo dito si kuya at nakakatikim nga kami ng mga isdang alat. Masarap din kasi paminsan-minsan ay makakatikim ng isdang alat dahil palagi na nga lang kaming tilapia. Pagkarating ko nga sa bahay mga mare, agad ko na nga itong nilinisan at tinanggalan ko na nga ito ng ngipin at ng mga bito-bito. Noong Biyernes pa talaga ang bidyong ito at dahil walang pasok nga kinabukasan ay napag-usapan na nga lang namin ni Buyok na magpiknik na lamang kami kinabukasan. Napagdesisyonan na nga lang din namin na ihawin ito para wala na nga masyadong halok at banghirap ngang maghanap ng panghalok dito sa amin dahil nasa isla nga kami. Naimarinade ko nga lang ito mga mare sa 6 na pirasong kalamansi, Sprite, patis, paminta, asukal at saka toyo. At para naman sa palaman itong pusit ay inintindi ko na nga rin at ginayat-gayat para wala na nga masyadong gagawin doon sa pulo. Kinabukasan naman ay maaga nga kaming kumilos dahil bang bilis ngang uminit ng araw dito sa amin at baka kami ay matusta doon sa pulo. Alas 6 pa nga lang yan ng umaga pero tingnan nyo naman ang sikat ng araw at parang gina-gina agad. Si Megan at si Nigel nga lang ang sinabihan namin na magpipiknik kami sa pulo pero pagdating nga namin sa Pritil ay nandun na pala at nakabantay si Kuya Ang at si Kuya MJ. Wala rin naman daw silang gagawin ngayong araw kaya naman sumama na nga sila sa amin. Pagkarating nga namin doon sa pulo ni Don Sylverio ay nagpicture-picture nga lang kami dahil tingnan nyo naman ang araw at napakagandang magpicture doon sa sunrise. Habang kami naman ni Buyok ay naghahanda ng aming iluluto dito sa pulo ay tingnan nyo naman ito mga batang ito at nagbandal pa. Ay kasama pala ako. Diyos ko, day. Ginamit nga namin ang uling na dala-dala namin sa pagluluto at eto't naengganyo nga ako sa pagsusulat dito dahil napakaraming nakasulat dito sa pader. Wala rin naman kasing nakatira dito mga mare at ginagawa nga lang itong pasyalan at piknitan. At dahil hindi pa nga matindi ang sikat ng araw ng mga time na yan ay eto't dito na nga lang kami nag-ihaw sa may nasisikatan ng araw. Aba ay vitamin D din iyan. Ani. Pagkatapos naman namin lagyan ng mga palaman ay tinusok naman namin ito ng stick para magmukhang buo pa rin ang aming mga pusit. At dahil wala nga kaming dalang brush dyan mga mare ay gumawa na nga lang ng paraan si Buyok at kumuha na nga lang ng mga damo sa paligid. Huwag kayong mag-alala mga mare dahil yang damong yan ang kinakain ng mga rabbit. Habang iniihaw nga ni Buyok ang mga pusit ay eto't nahiga nga muna ako sa duyan at kumain nga muna ako ng dala naming pandesal dahil medyo tomguts na nga ako. Hindi nga namin alam kung kaninong duyan yan at kung sinong nagkabit niyan mga mare kaya comment down below. Noong maluto na nga ang aming inihaw na pusit ay wala pala kaming dalang pinggan kaya to the rescue na naman si Buyok at kumuha na nga lang siya ng mga malalaking water lily. Ito na nga rin ang ginawa naming pinggan dahil wala talaga kaming kadala-dala. Diyos ko day. Pero tingnan nyo naman mga mare, eto pala ang silbi ng water lily yan eh. Napakasarap pa nga ng kainan namin dyan mga mare dahil tomguts na tomguts na talaga kami ng mga time na yan.
Sarap! Pagkatapos naman namin kumain mga mare, nag-imis lamang kami at naisipan naman ito mga batang ito na pumunta doon sa bandang dulo ng isla. Sumama na nga rin kami ni Buyok at wala na rin naman kaming gagawin at tapos na nga kaming kumain. Kapag talaga summer ay napakaganda at lumalabas nga ang mga batuhan dito sa dulong parte ng isla.
In.
Pero asahan mo naman na kapag tag-ulan ay wala kang ang makikita dito dahil nakalubog nga ang mga bato. Malinaw nga rin ang tubig dito mga mare at talagang napakasarap maligo. Ang sabi nga ng mga batang ito ay maglalakad-lakad lang daw sila pero tingnan nyo naman at nagbabasaan na.
Ang
Ginawa nga rin nilang padulasan ng lumot at talagang enjoy na enjoy ang mga bata, lalo na nga si Megan.
Hinaya.
Hinayaan nga lang namin mag-enjoy ang mga bata sa paliligo dahil wala namang pasok ngayon.
On.
Tapos tingnan nyo naman itong si Buyok at feel na feel nga niya at kala mo naman ay nasa beach. Diyos ko day. Sayang nga lang daw at hindi niya naisuot ang kanyang pangmalakasang brief ay ibebenta na nga raw niya iyon kay Boss Toyo ay. Hindi na nga rin sumama si Ate Cassie dahil hindi na nga nun bet yung mga ganitong trippings dahil nagdadalaga na nga.
Mas
Gusto na nga lang no na sumilay sa kanyang mga crush. Charing! Diyos ko mga mare, pupunta ka pa ba sa beach ay etong pulo lamang ay sapat na at hindi pa maalat ang tubig. Diyos ko day. Marami nga ang natutuwa dito sa aming isla dahil marami kang ang activities na pwedeng gawin dito katulad na lamang ng swimming, mamangka, mamingwit, island hopping, picnic sa mga kubo at syempre katulad nga ng palagi naming ginagawa ang magpiknik sa mga pulo. Kaya naman kung isa ka nga sa mga nakapasyal na at nakapunta dito sa isla ay baka naman pa-comment sa comment section kung kailan kayo nakarating dito at anong dahilan. Pa-comment na rin kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga video. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood.